Master Basag King, nandito sa harap ng Robinson ng probinsya ng mga kamag-anakan ko. Ayan guys, oh. Ayan. Daming tricycle guys. Ayan ang Robinson nila. Ayan. Di ko alam kung anong lugar to guys. Basta naligaw ako kasi kakagala. Ayan yung kuha ng mga tricycle nila guys. So, yung paradahan. Ayan yung karsada talaga mismo guys. Ayan. Eh, galing ako sa loob, wala akong makita na maganda doon kasi sobrang ingay. Dito na lang ako gumawa ng content sa labas ng Robinson. Ayan. Ayan guys. Andito tayo sa mga maraming maingay na motorcycle. Ayan. Update ko kayo guys. Sige. Okay, ayan, bumili tayo ng apat na itlog ba yun, idol? Apat, no? Ayan, halagang 46. Ayan, dito sa store ni ate na malaki-laki ng konti. Ayan. Ingat po tayong lahat. Salamat, kuya.
Sige po, salamat po.
Si ate. Shout out po. Good evening guys. Ayan, nakabili na tayo ng itlog. Kagagala natin, kalalakad natin. Ito, kabili tayo ng <laughs> itlog. Itlog lang yung nabili natin. Kaya guys, thank you very much sa lahat po na manonood nito. Bye-bye!